Okay, okay lang. Bawi, bawi na lang next game. Sabi nga namin, long, long series to. Hindi pa naman kami out. Yun yung kinagandahan doon. So, may chance kami makabawi. At babawi kami next game. So,
June Mar, ano lang yung naging central focus ni Coach after ng game? Ano yung parang isang pinaka-tinutukan niya na mistake ninyo dito sa Game 5?
Ano ba? Yung ano, yung same sa ano, mga previous namin natalo, pag mababa assist namin, natalo kami. So, yun yung inaano ni coach. Pero, yun, maganda naman sana yung ano namin, bilang namin na-shoot yung mga usual shots namin, wala dami namin ano, dami namin namintis. So, pero ganun talaga yung game. So, yun nga, kinagandahan nito, may ano pa kami, may chance pa kami. So, yan, babawi kami. Mahabang series to.
Ay, medyo nag-struggle si CJ kanina eh. Tingin mo ba na dun sa
Well, hindi lang naman si Kuya CJ yung nag-struggle, kami lahat eh. Kami lahat nag-struggle. So, and team ano yun, talo kami sa team, mananalo kami sa team, matalo kami sa team. So, yan. For sure, babawi kami sa ano, sa next game.
June Mar, may that before naging 3-2 down na rin kayo eh, but twice ata na natapos niyo yung nanalo kayo. Yun.
Sana mangyari ulit ngayon. So, ano namin, pagsisipagan namin yung ano, yung tsaka ano na yung next game. Kasi gusto namin makuha yung championship eh. So, hindi namin basta-basta ibibigay yun.
June Mar, hindi na bago sa'yo yung baba kayo sa series. Hindi na bago sa'yo yung ganun. So, paano mo lang i-approach? Ikaw personally para sa'yo, paano mo i-approach yung Game 6 considering na baka mag-champion na yung Meralco sa next game?
Laruin pa rin namin yung ano, San Miguel basketball. Yung lagi nire-remind ni coach eh. Yung San Miguel basketball, kailangan namin laruin. And credit din sa Meralco, maganda yung nilaro nila ngayon. So, yan.
Okay.
Ay, yung ilong mo hindi na. Ilong mo hindi na.
Okay, wala, tabingi na to. Wala nang maano to, wala nang masira dito.
Okay. Thank you, thank you.
Pero hindi na nasaktan ka ba kanina?
Oo, ano, like, parang tender lang siya. Pero, i-ano pa, parang i-evaluate pa sa ano, sa practice. Hopefully, wala namang ano. Pero, if ever, may mask naman ako.
Okay.
Ano, magmamask ka ba isa?
Yun lang, yun lang, di ko alam. Okay.